Ano itong nangyayari sa mga nakawan sa inyong lugar, Ate Pearly?
Tulog po kasi ako noon, ma'am, kasi galing po ako sa pagtitinda, puyat po ako.
Tulog ka sa bahay?
Opo.
Okay.
Nagising po ako ng umaga, pagsilip ko po, wala na po yung wire, nawawala na po.
Madaling araw, wire ng ano? Marami kasing wire ng
Wire po ng kuryente, na magpapakabit po sana ako ng wire, ng, opo, ng ilaw.
kawad ng kuryente. Bakit nandoon ba yun habang nang matagal na, habang ikaw ay doon nakatira?
Opo.
Tapos biglang isang madaling araw, pagising mo nawala.
Opo.
Okay. Anong nangyari? Sino nagnakaw?
Yun nga po, nagsisigaw po ako nung umaga na yon. Nung pagkasigaw ko po, lumabas po yung kapitbahay ko at nagsabi po sa akin na si Jordan nga raw po ang kumuha. Nakita niya raw po doon sa loob ng bahay ko na andun daw po siya at lumabas.
Okay, so teka, linawin lang natin. Spare ng wire ng kuryente ito, ha?
Magpapagawa raw siya ng ano eh, magpapagawa siya kaya meron siyang wire.
Opo. Kasi,
Magpapagawa siya.
yung parang nakaganon pa sana.
Oo, di ba no? Tama, nakahanda pa lang no.
Oo.
Oo.
Ang galing na ispatan agad nung ano, no? Nung kukuha ni Mating. So, sinabi si Jordan ang kumuha.
Opo.
Sino itong Jordan na ito?
Yun po yung kapitbahay po namin.
<laughs> Na isa pa. Ang nagsabi sa'yo, yung kapitbahay mong isa.
Opo.
Okay, ano nangyari?
Yun nga po, pinuntahan ko po siya sa computeran at doon ko po siya pinagdadaldalan. Sinabi ko po, Jordan, nasaan na yung wire? Huwag ka nang magkaila dahil may nakakita sa'yo.
Ah, so talagang nasita mo ng bonggang-bongga.
Oh, ginanon ko po. Oh, diretso na po yun.
Ito ba yung unang beses na nanakawan ka ng mga ganyan?
Opo, yun lang po ang una. Kasi ano po talaga siya eh, ganun po talaga ang pagkakaano niya eh.
Oo. Pero alam mo, Ate Pearly, mahirap mambintang, no? Pero gaano ka ka 100% na totoo yung sinasabi ng kapitbahay mo?
Kasi po talagang record na rin po siya sa barangay eh. Ganun po ang ginagawa niya eh.
Hindi pa rin siya, ano ha? Hindi pa rin siya rason para idiin natin ang tao. Record-record, kailangan natin ng ebidensya. Wala ba kayong CCTV?
Wala po eh.
So ano ginawa mo? Pinabarangay mo ba?
Pinabarangay ko po siya.
Okay, so anong sabi na sa barangay?
Nagdi-deny pa po rin siya na hindi raw po siya kumuha. Tapos, inano ko po siya, sinama ko po yung nakakita sa kanya sa barangay.
Yan dapat. Oh, tapos?
Pagkasama ko po, yun nga po, tinuturo din po talaga si Jordan ang kumuha. Dahil siya po daw talaga nakitang dun sa bahay ko na pumasok ng madaling araw, 2:00 po.
Agoy, Ginoo. Tawagin muna natin ang kapitbahay na nakakita umano sa nagnanakaw ng wire. Nene, pasok!
Nene, nakita mo ba talaga na si Jordan ang kumuha ng wire? Ilang porsyento na sigurado kang si Jordan yung nakita mong nagnakaw ng wire?
Kasi po, nagnakaw rin po kasi sa akin siya ng cellphone, mga 20 po.
Ilang porsyento? Ilang porsyento?
Ay, 100 po.
20% lang? Ah, 100%. Okay. Dahil may experience na rin siya sa'yo.
Opo. Yung cellphone po kasi niya, yung cellphone ko nakapatong lang sa drawer. Ngayon, umalis kami ng bahay, naka-charge yun. Parang nasalisihan lang po kami niya. Ngayon sabi ko, wala naman po akong ibang inaano ko. Talagang siya lang yung taong nakatayo doon. Kaya nasabi ko, dalawang beses po yun. Yung nakaraang buwan po, tsaka yung bago ko pong biling cellphone.
Okay, etong wire naman ni Pearly, ikaw yung nakakita ulit.
Opo.
Paano?
Nung bandang 2:00 po naman ng araw lumabas ako, nakita ko siyang pumasok. Ngayon tumayo ako dun sa gilid. Nakita ko siyang pumasok, lumabas. Hindi ko lang po alam kung siguro sa likod niya, na may sa likod ng t-shirt niya, may nakaano siya doon. Hindi ko lang po sigurado kung wire po yun.
Okay, eh dikit-dikit ba yung bahay nyo? Hindi naman.
Dikit-dikit naman po. Parang ano lang po. Dikit-dikit po.
O pero 2:00 sa madaling araw, bakit ka nasa labas?
Kasi yung dito po, ako po, galing po kasi ako nung trabaho, sa gulayan po kasi ako ng palengke.
Ah, so madaling araw.
Ngayon kasi, kaya ko siya inaano, dalawang beses niya na ako ninakawan. Kaya nasasabi kong siya talaga ang ano, pero hindi ko ano kung sa wire. Kasi yung likod ng t-shirt niya may nakaumbok lang.
Ba't normal bang ginagawa ni Jordan yan? Yung hindi, ibig sabihin, normal ba sa inyo na si Jordan ay pumunta sa, halimbawa, sa lugar ni Ate Pearly?
Opo, opo.
Ibig sabihin, anong gagawin ni Jordan para pumunta dun sa pinto o whatever ni Nanay Pearly? Wala naman, di siya ganon. Nanay Pearly, hindi po siya, si Jordan po hindi niyo bisita, gumaganon, hindi po yan.
Hindi po.
Oh.
Pumasok po talaga siya sa loob ng bahay ko. Ano pong karapatan niyang pumasok sa loob ng bahay ko?
Yun. Yung tinatanong ko eh kasi.
Alam nyo kasi yung lugar ninyo kung ganyan na palaging may nawawalan, dapat nagpakabit na kayo ng CCTV. 'Di ba? Pero titignan natin ano, dahil baka naman tama kayo at maaaring mali rin kayo. Kasi puro ganun lang yung sinasabi nyo. Nakita mong may something sa likod, eh wala eh, daling i-deny eh.
Kasi sa akin po, kaya ako naman nasabi, yung isa ko pong cellphone, binayaran niya yon ng kalahati. Ngayon, kaya yung isa ko pong cellphone, profile po yung anak ko doon. Pilit kong kukunin sa kanya yon. Sabi ko, importante yun sa akin. Ngayon, sabi niya, wala na po. Di ba?
Ah, so may pag-amin sa'yo at saka yung tumanggap siya na binayaran mo siya ng kalahati.
Opo, yung una ngayon pong pangalawa, hindi na pa siya na ano sa akin. Hindi niya na ibabalik pa.
Hindi niya na talaga naibalik na.
Opo, yung pangalawa.
Siya naman ang nanay ng pinagbibintangan na nagnakaw daw ng wire ni Ate Pearly. Nanay Ruth, pasok!
Diba? Sinungaling siya.
Saan?
Sinungaling kayo?
Namumulot ng basura ang anak ko!
Paano masabi mamulot?
Bago namumulot ng kangkong! Huwag yung pagbibintangan!
Sinungaling, sinusunod yung anak mo?
Dahil yung anak ko, magnanakaw din!
Aling Ruth, sigurado ka bang hindi si Jordan ang tinutukoy nilang nagnakaw ng wire?
Opo, hindi si Jordan pong kumuha po.
Bakit niyo po masasabi bilang ina ay hindi niyo naman kinukonsinti, ano? So, ipagtanggol niyo sa inyong pagkakakilala sa anak ninyo. Bakit niyo nasabing hindi?
Pagtatanggol mo talaga yon kasi magnanakaw nga yung anak mo kasi.
Hindi magnanakaw yung anak ko.
Paano mo nga nasabi?
Namumulot ng kangkong, namamasura.
Eh, nagawa na nga sa akin.
Dahil umuwi, nagdadala ng pagkain.
Eh, paano po yun sinasabi na nangyari na daw kay Ate Nene?
Pagtatanggol mo talaga.
Kinuha yung cellphone.
Yung cellphone ko una, binayaran niyo yung kalate, di ba?
Maraming magnanakaw sa ano natin.
Paano ko masabi binayaran niyo sa akin ng kalate? Yung sa kubang cellphone, wala.
Dahil natatakot siya makulong.
Talagang
Naka-profile yung anak ko doon.
Ayaw niya makulong kasi wala maghanap buhay sa amin.
pag-aanuhan mo talaga ang anak mo kasi anak mo nga.
Alam niyo, naiintindihan natin ang damdamin ng isang ina, no? Eh, pero titignan natin, ano, paano nga ba, hanggang saan ba pwede nating ipagtanggol ang ating anak para sa ikabubuti rin niya? Ano ba ang trabaho ni Jordan?
Nag-deliver po ng kangkong sa palengke.
Nagde-deliver ng kangkong sa palengke. Ilang taon na ba siya?
Oh, tapos pagkatapos niya, pag umuwi, namumulot ng basura, ng kalakal.
Namumulot din siya ng basura, kalakal.
Binibinta sa junk shop.
Ilang taon na ba itong si Jordan?
Mag-20, magka-30 na po.
Ilan ho ba anak ninyo?
8 po.
So pang ilang siya?
Bunso.
Ah, okay. Hindi daw ito yung unang pagkakataon na nireklamo yung anak ninyo.
Opo.
So ano ba ang nangyayari talaga? Mayroon ka bang gustong sabihin sa amin? Bakit nagkakaganito? Kasi hindi naman pwedeng reklamo ng reklamo yung mga tao ng walang dahilan.
Kasi po ang alam ko po, namumulot siya ng basura, ng kalakal. Tapos nangunguha siya ng kangkong, dinideliver niya po sa palengke. Pag uwi niya, nagdadala siya ng pagkain sa amin kasi siya lang naghanap buhay sa amin.
Pero nalalaman mo na pinatatawag sa barangay, may nagrereklamong Nene, may nagrereklamong Pearl.
Opo, alam ko po nagreklamo sa barangay. Pero pinagsasabihan ko naman siya, huwag kang maggagalaw ng mga sa kapitbahay natin kasi nakakahiya.
O so parang inaamin nyo ba na naniniwala kang siya ay nagnanakaw?
Kasi po siya nakakaano sa barangay po eh.
Sa barangay.
Oo.
Magkano ba ang nawawala, Ate Pearl, na wire?
Binili ko po kasi talaga ng wire na yun eh, 2,000 po yun.
Narito na ang lalaking pinagbibintangan na nagnakaw ng wire ni Aling Pearly. Jordan, pasok!
Kapal ang mukha mo!
Ay,
Kapal ang mukha mo! Kapal ang mukha mo, ha? Kapal ang mga mukha niyo.
hindi yan magnanakaw. Namamasura lang yan. Namumulot yan ng basura para ibibinta.
Yung anak mo ay nakita ko nagnakaw eh, ng wire. Paano mo sasabihin ako? Oh, nga.
Ngayon magtuturo ka?
Giniginayin mo kasi ang anak mo. Ayaw mo ayusin.
Paano kung ipapakulong mo to? Sino ang papakain sa amin?
Diretsahang tanong, Jordan, ikaw ba ang nagnakaw ng wire ni Ate Pearly?
Kasi po, yung araw na po yung alas 10 po ng daling araw, dapat po ako sa may bahay. Yung anak niya, nagpabuhat ng tubig, ilagay ko daw sa loob. Ngayon binuhat ko, paglabas ko, wala po akong dala. Yung anak niya, pagdating ng umagahan, may dala na po ang wire, may nakita po dalawang tao.
Sinungaling ka, pinagitgitan mo.
Yung kapitbahay rin po namin, may dalawang tao.
Eh, ito na nga ang nag-ano, binabaliktad mo,
Nakuha mo lang yung cellphone ko eh.
Pero totoo ba na nakuha mo yung cellphone ni Nene noon?
sinungaling ka, may dala akong papel.
Matagal na, ilang buwan na.
Akin rin po galing yun. Sabi ko, ipalaro mo yan sa...
Binigay mo, binili ko yan sa'yo ng 400. Alam mo kung saan galing yun. Yung una ko cellphone naka-profile yung anak kong bunso. Nawala yun, di ba? Nakalagay sa drawer lang yun.
Sinungaling ka kasi talaga.
Binayaran ko rin yun, binayaran ko.
Okay, may kasunduan po sila attorney sa barangay. Date, May 20, 2024, for blatter. Dumulog sa himpilan. Oh, ayun naman yun, yung pumunta ka po. Hindi umano ninakaw ni Jordan ang electric wire na nagalaga ng 2,000 piso. Pero Jordan, ikaw ba ay nandito nung sa barangay na to?
Opo, umatin po ako niyan.
Bakit ang kasulatan ay sinabi ni Ate Pearly na hindi naman si Jordan ang kumuha?
Sinabi niya po kasi natatakot makulong, ipapakulong kasi nila.
Hindi po ako kumuha niyan. Kasi kaya ako lang po sinabi na ako lang po kumuha niyan.
Kasunduan, nagkaharap at nagkaroon ng kasunduan sa himpilan ng Traso, nangako si Jordan na babayaran niya ang halaga ng electric wire sa halagang 2,000, 2,000 piso nangako si Jordan. Nabibigay siya tuwing linggo, 300. Pumayag siya ng hulugan. Bakit ka pumayag ng hulugan?
Kasi po, wala po kakainin yung magulang ko sa pamangkin ko po.
Hindi, bakit ka nagpumayag ng hulugan? Ang pagpayag mo ba, ang pagpayag ba niya, attorney, ay parang pag-amin na rin?
Ano po? Tutuluyan po kasi, tutuluyan po ako makulong pag hindi ko po inano po yun.
Oo, tutuluyan kang makulong, ayaw mo. Eh bakit ka pumayag na sa kasulatan?
Ayoko po kasi wala pong...
Wala naman din nakalagay doon na ikaw ang kumuha. Ang nakalagay lang doon ay pumayag ka lang, attorney, na magbibigay siya. Naintindihan mo ba yung pinipirmahan mo?
Natatakot po kasi. Kasi kukulong po siya kasi ng barangay.
Sa tingin mo ba, Jordan, uling tanong, ikaw ang kumuha, hindi?
Hindi po.
Bakit mo pinipilit na anak ni Pearly?
Kasi meron rin po nakita sa akin dalawang tao. Yung kapitbahay rin po namin.
Okay, dapat si ano, pinapunta rin yung kapitbahay, diba?
Ang nawawalang wire daw, kulay puti daw.
Sinungaling ka, gumawa-gawa ka talaga ng alibay.
Eh, pinagtanong-tanong namin sa mga kapitbahay namin, may dala daw anak niya na wire.
Lahat na lang ginawa mo. Pero sa bandang huli, umamin ka dun sa barangay.
Oo, umamin ka.
Kasi kaya kami namin yun kasi natakot
Natatakot siya makukulong siya.
Pumirma ka pa nga, di ba? Sa may papel,
po ako makulong, walang
Pirma ka pa nga dyan.
pumirma ka.
magagastos yung ano ko.
Maghanap buhay sa amin kung makukulong siya.
Ayan na, oh, may pinirmahan ka. May kasunduan.
Ah, oo, kasi yung pinirmahan niya, walang pag-amin. Ang sinabi lang niya, magbibigay siya.